Huwag mo akong hahawakan. Ayokong hawakan ako ng madumi. Huwag mo akong
Hindi mo alam bawat araw na may sakit ako. Kumakain ba ako? Anong pagkain ang hindi ko tiniis kainin para ibigay sa inyo? Sasabihin mo lang sa akin, wala akong kwenta. Ate,
Oh, sister! Nakakagulat naman yung pag-uwi mo.
mas nakakagulat naman na naiwan ito sa labas. Ano ba yan? Siguro si Jalisha nakaiwan ito.
Oo, naiwan. Hindi ka man lang nagpasabi. Sana nasundo ka namin. Tsaka napaganda ako ng maraming pagkain.
Namiss ko naman din yan. Wala niyan sa Dubai. Kainin na natin yan.
Hmm, ikaw talaga.
Ate pala, saan yung anak ko?
Ito nga, tatawagin ko pa lang kasi kakahanda ko lang nitong pagkain.
O sige, sabay-sabay na tayo.
Isha, halika na. Kakain na.
Ayan, nasaan na ba yung anak ko? Ang tagal naman nun.
Isha, halika na.
Pagsaluhan na natin to.
Oh, tita, may bisita ka pala po.
Anak,
Anak? Sabi mo patay na si nanay mo. Ba't tinatawag ka niyang anak?
Oo. Patay na yung nanay ko. Dahil winala ko na siya sa isip ko simula nung nawala siya.
Nak, huwag ka naman ganyan magsalita sa nanay mo.
ate, kakarating ko lang dito. Tapos ganito maaabutan ko. Eh, di ba nag-aaral ka pa? Kabata-bata lang nung anak ko, ate naman.
Umuwi ka ba dito para diktahan ako? Excuse me lang ah. Simula nung umalis ka dito, wala ka na. Wala ka na sa buhay ko. Kaya tatandaan mo to ha. Inalis na kita sa buhay ko.
Ah, tita, mauna na muna siguro po ako. Isha, yun. Alam mo na, una na ako kasi sa inyo to eh.
Kapatid, hayaan mo. Ah, kakausapin ko si Jalisha, ha?
Anak, nagsakripisyo ako sa Dubai. Bakit ka ba ganyan? Umuwi nga ako para makita ka, para makabawi sa'yo eh.
Para sa akin? O para sa'yo lang? Dahil simula nung nawala si tatay, wala ka na rin sa buhay ko eh.
Ate.
Nak, tama na.
Totoo naman po eh. Nanay lang kita sa papel. Bakit? Ano ba ginawa mo no, nung kailangan ka namin? Nung wala si tatay? Nung libing at lamay niya ba nandito ka? Di ba wala?
Anak.
Kaya wala kang pakialam sa buhay ko. Wala kang karapatan kahit anong sabihin mo, wala.
Anak, andito ako para bumawi. Please naman.
Huwag mo akong hahawakan. Ayokong hawakan ako ng madumi. Huwag mo akong matawag-tawag na anak ha.
Sige, hayaan mo na muna yung anak mo, ha? Hayaan mo. Kakausapin ko siya mamaya. Halika nga, kumain na muna tayo. Hayaan mo.
Wala na akong gana, ate.
Gagawa ko ng paraan mamaya. Kakausapin ko ulit yung anak mo. Kumain ka muna.
Mahal, pasensya ka na. Alam ko, hindi ko nabigay yung best ko para alagaan kayo. Alam mo naman yung damdamin ko, di ba? Alam mo naman yung mga sakripisyo ko. Sayang di ko kayo naalagaan. Pero mahal, nandito na ako para bumawi tayo sa anak natin. Kahit wala ka, tatayo akong ama't ina niya. Anak, gabi na. Bakit ngayon ka lang? May alak ka. Lasing ka ba?
Pwede ba? Huwag mo akong matawag-tawag na anak. Bakit ka pa ba umuwi dito?
Tinatanong kita kung tamang uwi ba to ng babaeng matino? Hindi ito tamang gawain ng babaeng matino.
Wow, lakas mo magsalita ng ganyan ah. Bakit? Malinis ka ba? Matino ka?
Alam mo, bakit ka ba nagiging bastos? Umuwi ako dito para bumawi at alagaan ka. Ano karapatan mo magsalita sa akin ng ganyan, Jalisha?
Nag-aasam ka na itatrato kitang nanay? Naririnig mo ba yung sarili mo? Ha? Alam mo ba anong hirap namin dito yung panahong wala ka? Alam mo ba kung gaano kainggit ako tuwing may mga kalaro ko tapos nakikita ko silang kumpleto yung pamilya nila?
Jalisha, alam mo, gustong-gusto kong umuwi. Pero paano? Iniisip ko yung kapakanan mo.
Kapakanan ko? O kapakanan mo? Dahil sa'yo, hindi kumpleto yung pagkatao ko. Dahil sa'yo, lagi ako naghahanap ng atensyon sa iba. Ni hindi man lang, ni hindi man lang naging kumpleto yung pamilya ko sa araw ng Pasko ng buhay ko.
Ano kaya nga nandito na ako eh.
Hindi kita kailangan. Hindi na kita kailangan ngayon. Wala kang kwenta.
Alam mo, hindi mo alam mga sinakripisyo ko, araw at gabi, na pananatili ko sa Dubai. Sasabihin mo na wala akong kwenta, iniisip ko lahat ng kapakanan mo. Para sa inyo. Akala mo ba walang Pasko na hindi ako nagtiis ng hirap at pagod doon? Mga araw na gusto ko kasama ko kayo. Hindi mo alam kasi iniisip mo makasarili ako. Hindi mo alam bawat araw na may sakit ako. Kumakain ba ako? Anong pagkain ang hindi ko tiniis kainin para ibigay sa inyo? Sasabihin mo lang sa akin, wala akong kwenta. Grabe ka naman.
Si, sigurado ka na bang aalis ka talaga? Magpapasko pa naman, oh. Ano ka ba?
All set na yung bagahe ko, huwag mo nang awatin yan. Hayaan mo na, sis. Baka yan talaga yung meant para sa aming mag-ina.
Paano yung anak mo? Magagalit yun. Iiwan mo na naman.
Sanay na yun, sis. Yun na talaga eh. Hindi ko na mababago yung nangyari. Yung anak ko galit na sa akin. Baka in time dadating din na maayos kami. I think hindi pa sa ngayon.
<sighs> Kung yun ang desisyon mo. Basta, mag-message ka sa amin dalawa kung ano man.
Sa'yo na lang siguro. Chat na lang kita pag nasa airport na ako, ha.
Sige. I-up- update kita about kay Isha, ha?
Flight ko na. Anong oras na? Hmm.
Sige. Update kita.
Ha? Saan ka pupunta? Akala ko ba dito ka magpapasko?
Teka lang. Mag-usap muna kayong dalawa, ha?
Anak, kasi napag-isipan ko, total di naman tayo naayos sa pag-uwi ko dito. Maigi na pumunta na ako ng Dubai. Umuwi na ako uli doon magtrabaho.
Ma, hindi mo na kailangan umuwi. So, sana manghingi ng pasensya sa inasal ko sa'yo eh. Hindi mo na kita pinagpaliwanag. Hayaan ko na ako lang, yung lahat lang ng mga hinanakit ko, sinabi ko sa'yo. Pero hindi kita pinag-explain sa mga nangyari sa'yo doon sa ibang bansa. So, sana manghingi ng pasensya, ma. Naging, makis, naging makasarili ako.
Anak, ako yung naging makasarili. Kasi pwede ko namang gawa ng paraan eh, pero inuna ko kasi yung pagbibigay ng magandang future sa'yo. Perang pampadala ko sa inyo ng tatay mo. Pero hindi na natin mababalik yun, anak eh. Tapos na yun.
Pasensya ka na po talaga.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from it. A part of you was always standing in the rain, but I was never your ball and chain. A part of me was always trying to believe you were the only air to breathe. I stood against the wind. You hurt me, I found love again. Even as a friend, everything must end.